Dalawa ang ulo ng kalabaw. Ito ay nagre-representa sa dalawang uri ng mamamayan ng Naic. Ang nakataas ay ang mga rebelyon at ang nakababang ulo naman ay ang mga nagpasakop na mamamayan. Tuloy po kayo sa dambana ng ating Inmaculada Concepcion. Ito ay sumisimbolo sa impluwensya ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ang Naic Pawikan Hatchery, ito ay naglalayon na maprotektahan at maparami ang dami ng mga pawikan hanggang pakawalan ito sa dagat. Ang Naic Public Market, kung saan ang mga nagtitinda at ang mga magsasaka ay naglalabas ng mga sariwang gulay, prutas, at dito pa rin matatagpuan ang isa sa kilalang pagkain sa Naic, ang tinatawag na mochi, ang Deloso Agri-Farm. Nagbibigay ng kapayapaan galing sa ating inang kalikasan.
Piliin mo ang Pilipinas.
Ako si Harem Ace Manalo, ang inyong reyna ng turismo, Naic!